Itong Energy Regulatory Commission, tuluyan na hong na-terminate ang serbisyo ng SipCor sa Siquijor dahil dun sa ilang usapin. Violations ng naturang kumpanya ay napakarami, naguumapaw. At alamin natin ang update mula kay Bombo Bea Pinisa.
Tuluyan nang tinapos ngayong araw ng Energy Regulatory Commission ang serbisyo ng Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR na siyang pagmamay-ari ng mga Villar dahil sa mga nakitang violations nito. Epektibo na ngayong araw ang naturang order ng Energy Regulatory Commission na pag-revoke sa permit to operate ng naturang korporasyon matapos na lumala ang naging sitwasyon ng mga residente sa Siquijor dahil sa mga power outages na tumatagal ng halos 11 oras kada araw na siyang malaking epekto sa operasyon ng turismo at pangkabuhayan sa lalawigan. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, naging malinaw ang naging pag-uutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanilang tanggapan at anya'y hindi katanggap-tanggap ang naging epekto nito sa kawalan ng ekonomiya at ang naging pinsala sa mga residente dahil sa naging kapabayaan na ito.
Today, the Energy Regulatory Commission, ERC, has ordered to revoke with immediate effect all of the provisional authorities to operate issued in favor of Siquijor Power Corporation or SIPCOR generating units for its multiple violations of operational and regulatory compliance requirements. Following the worsening power supply situation in Siquijor Province and the severe impact this has had on lives and livelihood across the island.
Binigyan diin pa ni Garin na sa kanilang naging pagsisiyasat, nakitaan nila ng samot-saring paglabag ang SIPCOR, partikular na sa mga inventories at sa dapat sana mga maintenance ng mga gensets. Batay sa naging Siquijor Power Situation Updates mula sa Department of Energy, Agosto 14 nang matanggap ng ahensya ang naging resulta ng mga technical audit na isinagawa ng National Electrification Ad kung saan lumutang ang mga naging pagkukulang at kapabayaan ng naturang korporasyon at napag-alamang simula pa lamang Enero ng nakaraang taon, nagkaroon na ng halos 500 power outages sa naturang lalawigan. Ang mga naturang violations at mga naging obserbasyon naman ng ahensya, katuwang ng National Electrification Administration at maging ang Energy Regulatory Commission ay kasalukuyan nang isusumite sa Department of Justice para naman sa mga posibleng kaso na isasampa sa SIPCOR bunsod ng mga naging violations na ito.
Other laws, such as the Public Service Act, contracts, no? But that is why we have submitted it to the Executive Secretary and to eventually we will submit it to DOJ kung ano yung mga observations namin. But I would not preempt kung anong cases pwedeng file because our lawyers in DOJ and would be in a better position to determine that.
Samantala, ang naging desisyon naman ay bilang sagot na rin sa naging pag-uutos ng Pangulo na dapat na maresolba agad ang naging isyu ng elektrisidad sa Siquijor na siya namang agad na ginawa ng Department of Energy sa loob lamang ng 30 araw. Ani Garin, ito lamang ay senyales na kaya makapagbigay ng maayos na serbisyo ang pamahalaan kung ito ay mayroong tulungan at sapat na komunikasyon mula sa iba't ibang mga tanggapan at ahensya. Sunod naman na tututukan ngayon ng Department of Energy ang iba pang mga lalawigan, gaya ng Camotes Islands, Catanduanes at Masbate upang mabigyan ng sapat na supply ng kuryente ang bawat komunidad sa loob ng bansa. Mula dito sa tanggapan ng Department of Energy sa Taguig, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.